Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga OFW sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Botyok. Buddy, manmanan muna natin ang bawat kilos ng mga iyan. Masama ang aking hinala sa dami ng kanilang bilang. Mukhang mapapalaban tayo agad sa mga ito. Sa isip kasi nitong si Botyok, mukhang konektado ang mga aswang na ito doon sa pagkakabihag ng kanyang Papa Luis. Mukhang mga kakampi nila ang mga ito. Mabilis na nagtatago ang kanilang grupo doon sa likod ng mga sagingan. Samantalang sina Lolo Kukoy at itong si Adolfo, mabilis na dumiritso ang mga ito doon sa bahay nila ni Nanay Candida. Ngunit nang papatawid na ang mga ito doon sa sapa, agad na naramdaman ng dalawa ang kakaibang mga presensya. Kanina, hindi nila ito nararamdaman. Tanging mga presensya lamang ng mga aswang ang kanilang mga nararamdaman sa paligid. Ngunit ngayon, mukhang may iba pang mga nilalang ang nasa paligid. At sa tingin ng mga ito, malapit lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. At tama nga ang sinasabi ni Botyok na bukod sa mga aswang, mayroon pang ibang mga nilalang ang nasa paligid at nagmamasid lamang sa kanila. Wika agad nitong si Adolfo. Anak ng titing Lolo Kukoy, mukhang inaabangan tayo ng ating mga kalaban. Hindi mga aswang ang mga ito.
Hindi na rin nakasagot pa itong si Lolo Kukoy dahil pati siya sobrang nagtaka kung bakit hindi nila nararamdaman ang mga nilalang na ito kanina at ngayon biglang nagpaparamdam sa kanila at batid din niya na malapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan ngayon. Maagap na nagkarga ng mga usal itong si Lolo Kukoy, pati na rin itong si Adolfo. Agad na ikinarga ang kanyang mga dasal. Hinugot na din ito ang nakasuksok na itak sa kanyang tagiliran. Ngunit biglang napatitig sina Lolo Kukoy at Adolfo nang makita ang isang bata na naglalakad papalabas ng sagingan. Nakikilala kasi agad nila ang pagmumukha ng batang ito. Walang iba kundi ang isa doon sa tatlong mga batang espiya na si Duroy. Ngunit bukod sa bata, may nakita din silang mga nilalang ang naglabasan galing doon sa kanilang unahan at pati na rin sa kanilang likuran. Nakasuot ang mga ito ng mga pulang damit na mayroong mga nakataling itim na kulay sa kanilang mga ulo. Mayroon ding mga nakasulat na mga Latin na salita sa kanilang mga damit. Wika agad nitong si Adolfo kay Lolo Kukoy. At sino naman ang mga ito, Lolo Kukoy? Ngayon ko pa nakita ang ganitong mga kasuotan. Hindi ko rin alam, Adolfo. Ngunit iisa lamang ang pakay ng mga ito. Buhay natin ang kanilang gusto. Nagpalingon-lingon itong si Lolo Kukoy doon sa kanilang likuran. Baka sakaling maramdaman din ng grupo nila ni BOTYOK ang mga nilalang na ito. Ilang sandali pa, wika naman itong si Duroy na papalapit na sa kanilang kinaroroonan at pinagtataguan. Huwag na kayong magtago. <laughs> Lumabas na kayo. Nabuhay ka pa pala, matanda. Akala ko natapos ka na ng aking kapatid. Ngunit ngayon, tulad ng aking sinasabi, siguraduhin kong matatapos na din kayo. Muling nagulat ang dalawa dahil kahit na nakapagtago na ang mga ito, napag-alaman pa din ang mga ito ang kanilang kinaroroonan. Ilang sandali, wika naman itong si Lolo Kukoy doon sa kanyang apo. Adolfo, kailangan natin na takasan ang mga ito at bumalik doon sa kinaroroonan nila ni Dodong BOTYOK. Kakaiba kasi ang nararamdaman nitong si Lolo Kukoy sa mga nilalang na iyon. Unang bisis na nakita niya ang mga ito. Ngunit ang nakakapanindig balahibo ay ang kanilang mga presensya. Kaya sagot naman itong si Adolfo.
Kakayanin natin, Lolo Kukoy. Ngunit sa tingin ko, kapag magkakaroon man ng labanan, maaaring mapag-alaman na ito ng grupo nila ni BOTYOK. Nang makalapit naman itong si Duroy, muling wika nito sa kanila. Kasalukuyan ng pinapatay ng aming mga kasamahan ang mga kakampi ninyo doon sa bukirin. At ngayon, dito naman kami sa lugar na ito, maghasik ng lagim. Pagkatapos pa lamang ng sinasabi nitong si Duroy, biglang naglulundagan na ang mga nilalang papunta sa kanila. Sa bilis ng mga ito, agad na nakakalapit ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Mabuti na lamang at agad nakagawa ng malakas na harang itong si Lolo Kukoy at gamit ang kakayahan nito, agad na nakalipat ng pwesto ang dalawa. Pero hindi pa rin ganun kadaling takasan ang mga ito dahil agad na nakasunod sa kanila itong si Duroy na hawak ang armas na punyal. Umindak din ang bata sa kanilang harapan na nagiging dahilan para mapatigil ng ilang mga sandali ang mga ito sa kanilang paggalaw. Agad na muling naglulundagan na din ang grupo ng Black Spirit papunta sa kanila. Nakagawa naman agad ng mga usal ang mga ito para mabasag ang ginawa nitong si Duroy. Ngunit inabutan pa rin sila ng mga pag-atake at tinamaan silang dalawa. May tama sa dibdib itong si Lolo Kukoy na nagiging dahilan para mapasubsob ito sa lupa. At itong si Adolfo, kahit na napagulong ito, inabot pa rin ito ng taga ng isang membro ng Black Spirit. Agad na napasigaw itong si Adolfo. Lolo Kukoy! Nakita kasi nitong sumirit agad ang mga dugo galing sa sugat sa dibdib ng matanda. Ngunit nagulat din itong si Adolfo, pati na sina Duroy at ang mga membro ng Black Spirit nang makitang natumba ang isang membro ng Black Spirit at sumirit ang maraming dugo galing sa sugat sa liig nito. Nasabayan pala nitong si Lolo Kukoy sa pagtagpas ang nilalang na nagiging dahilan para kamuntikan na kumalas ang ulo nito galing sa katawan. Napamura na lamang ang mga kasamahan nitong si Duroy sa nangyayari. Ngunit gayon pa man, nasaktan pa rin itong si Lolo Kukoy na sa mga pagkakataon na iyon, maaaring nalalagay na ito sa alanganin kapag lumaban pa ito. Galit na utos nitong si Duroy na atakihin na ang dalawa. Kaya sa galit na din ng grupong Black Spirit, Dahil na rin sa pagkamatay ng isa nilang kasama, agad na muling naglulundagan na ang mga ito papunta sa dalawa. At kasabay naman ng kanilang pag-atake, biglang nakarinig ang mga ito ng putok ng baril sa paligid at agad na naramdaman nitong si Duroy ang pagsulpot ng mga malalakas na presensya sa kanilang kinaroroonan. Pagkatapos, biglang umibis doon ang dalawang anino na kay bibilis na halos hindi na nila masundan ng kanilang mga mata. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, bumulagta na naman ang dalawa pa sa mga miyembro ng Black Spirit na labis na ipinagtataka ng mga ito. At ilang sandali, agad na bumagsak sina Nonoy at Butchok sa tabi nitong si Lolo Kukoy at Adolfo. Agad na utos nitong si Butchok doon sa antingirong si Adolfo. Ilayo mo na si Lolo Kukoy, Kuya Adolfo. Dalhin mo na ito doon sa aming bahay. Kami na ang bahala sa mga ito. Sagot naman agad nitong si Adolfo na nahimasmasan sa kanyang nararamdaman na pag-alala. Salamat at dumating kayo agad, Dudong Butchok. Ako na ang bahala kay Lolo Kukoy. Talunin ninyo ang mga iyan. Pagkatapos agad na binitbit nitong si Adolfo ang duguan na matanda at agad na lumayo ang mga ito doon sa lugar. Hindi na din pinansin pa ng grupo nila ni Duroy ang papalayong maglulo dahil nagiging interesado na ang mga ito doon sa dalawang mga batang bagong dating. Agad na wika nitong si Butchok na mariin nang nakatitig kay Duroy. Pagbayaran ninyo ang kapangahasan ninyong pinaggagawa dito sa aming lugar at sa ginawa ninyo kay Lolo Kukoy. Maaring mga kasabwat kayo ng sinasabing mortal na kaaway ng aming pamilya. Hindi ko kayo hahayaan na makalabas sa bayan na ito na humihinga. Tatapusin ko kayong lahat ngayon. Sagot naman itong si Duroy na nabatid agad na ang mga batang kaharap maaring mga kamag-anak ng kanilang tinutugis na matandang babaylan at matandang ermitanyo. Tama ka. Apo ako ni Lolo Tasyo at ang pakay namin sa lugar na ito, patayin ang lahat ng makikitang mga tao. Ngunit sa ngayon, mukhang kayo muna ang uunahin namin. At pagkatapos, wika nito kay Salmon, ang pinuno ng grupong Black Spirit.
May kasama pa ang mga ito sa paligid, Kuya Salmon. Alamin niyo at tugisin. Natitiyak kong hindi galing sa dalawang ito ang mga pagputok kanina. Matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Duroy, agad na itong kumilos. Kaya agad na humanda na din itong si Butchok at Nonoy. Samantalang sina Salmon naman kasama ang limang mga membro ng Black Spirit, agad na umalagwa ang mga ito papunta doon sa may sagingan para hanapin ang nagpaputok kanina na si Kimba, kung saan mariin nang nakatago doon sa mga puno ng saging. Nang maramdaman kasi kanina nila ni Butchok ang iba pang mga presensya, agad na naghinala na ang mga ito at sinundan ang dalawa na sina Lolo Kukoy at Adolfo. Samantalang naiwan naman sina Toto, Gado at Arid para manmanan ang mga umaligid ng mga aswang doon sa may palayan. Agad na naglatag ng mga pintuan na portal itong si Butchok. Samantalang itong si Nonoy naman, agad na umigpaw ito sa ere ng ubod ng bilis para maiwasan ang mga pag-atake ng kanilang mga kalaban. Unang ginawa nitong si Butchok, sinubukan nito ang kakayahan nitong si Duroy. Agad na naglatag ng portal itong si Butchok sa likuran nitong si Duroy at sa isang iglap, sumulpot na lamang doon itong si Butchok na may hawak na mga matatalas na mga garapa. Maagap naman ang naging tugon nitong si Duroy. Agad itong umikot patras at nagbato ng usal. Ngunit sa ilang sandali lamang nabatid ng bata na usal na linlang lamang iyon at huwad ang katawan ng batang si Butchok na sumulpot sa kanyang likuran. Kaya nang atakihin na ni Butchok itong si Duroy galing sa kabilang bahagi, agad na nasangga pa rin ito ng batang espiya. Muling umatake itong si Butchok, ngunit ganon pa din, nasasabayan pa rin ito ni Duroy. Nang gumanti na itong si Duroy ng mga pag-atake, agad na nawala itong si Butchok sa harapan nitong si Duroy na labis na ikinagulat ng batang espiya. Agad naman na nag-usal ng malakas na pangharang ang batang si Duroy at lumuhod ito sa lupa. Nakikita na niya ang mga portal sa buong paligid. Kaya natitiyak ng bata na dumadaan ang kanyang kalaban doon sa mga pintuan na portal. Sa isip nitong si Duroy, hindi pangkaraniwan ang lakas ng kanyang kalaban. Uwi ka nito.
Kailangan na laging nakataas ang aking mga kalasag. Malakas ang batang ito. Hindi ko inaasahan na ganito siya kalakas at kaya niyang gawin ang mga portal na pintuan. Ang iniisip din kasi nitong si Duroy na baka matulad ito nang makalaban niya ang batang paslit na si BONO na nagagawa pa rin ng bata na mabasag ang kanyang mga kalasag dahil sa lakas ng suntok ng batang paslit. Samantalang itong si BOTYOK, napagtanto na niyang may kalakasan din sa aspitong usal ang batang kalaban at sa tingin pa ni BOTYOK, mukhang magaling din sa aspitong kumbate ang batang espiya. Kailangan niyang makaisip ng magandang paraan para mahuli ang kanyang kalaban. Habang nangyayari naman ang labanan doon sa dalawang mga apo nila ni Nanay Candida at Tandang Tasyo, nakipagtuos na din itong si Nonoy doon sa mga membro ng Black Spirit. Nag-iisa man itong si Nonoy laban doon sa maraming membro ng Black Spirit, nagagawa pa rin itong si Nonoy na mapatumba ang isa sa mga ito ng tamaan ng mga kalmot ng bata. Sinubukan ng grupo ng Black Spirit na mapahina ang lakas at bilis nitong si Nonoy. Ngunit agad na makontra naman ng batang gabunan ang bawat gagawin ng mga usal ng kanyang mga kalaban. At pagkatapos, isa pa ang naabot ng batang aswang. Nakipaglaban pa ito ni Nonoy gamit ang mga matatalas nitong armas. Ngunit agad nananaig ang galing ng batang aswang sa bakbakan. Agad niyang nahuli ang kanyang kalaban at kinubawan na niya ito sa likuran. Pagkatapos walang habas na pinagkakalmot sa buong katawan. Nang atakihin na naman itong si Nonoy at pagtutulungan, biglang nawala na lamang ito at pagkatapos biglang susulpot na wika ng isang membro ng Black Spirit. Mukhang may karunungan ang aswang na ito sa mga dimensyon. Kailangan natin na bilisan ang ating mga kilos at talasan ang ating mga mata. Mukhang hindi ordinaryong gabunan ang batang ito. Samantalang doon sa sagingan, nang mamataan naman itong si Kimba ang paparating na grupo nitong si Salmon, humanda agad ang batang sniper. Agad na ikinarga ang mga malalakas na dasal sa kanyang puder at binago na ang anyo ng kanyang armas. Batid niyang napag-alaman na ng mga kalaban ang kanyang kinaroroonan at pinagtataguan. Kaya wala nang mapagpipilian pa itong si Kimba, kundi labanan ng harap-harapan ang mga ito.
Agad na nagpaulan ng bala itong si Kimba doon sa mga paparating na mga kalaban. Singbilis naman ng hangin na mabilis na nagpulasan ang mga miyembro ng Black Spirit para makaiwas sa ginagawang iyon ng batang sniper. Ngunit kasabay naman ng kanilang pag-ilag, nawala din itong si Kimba doon sa kanyang kinaroroonan. At gulat na gulat na lamang ang isang miyembro ng Black Spirit nang biglang sumulpot sa kanyang likuran itong si Kimba. Naaninag niya ang anino ng bata, kaya mabilis itong umikot sabay tagpas sa dalang matalas na tabak. Ngunit biglang nawala naman itong si Kimba at nakaumang na ang dala nitong baril sa ulo ng kalaban. Nagawa agad nitong si Kimba na maisahan ang kanyang kalaban ng miyembro ng Black Spirit. Wala nang inaksayang sandali itong si Kimba. Gumana na kasi ang kanyang ginawang usal na pamako na nagiging dahilan para pansamantalang hindi makagalaw ng ilang mga segundo ang miyembro ng Black Spirit. Ginawa iyon ng mabilisan nitong si Kimba, kaya bago pa matulungan iyon ng mga kasamahan, napatay na ito ni Kimba. Ngunit ilang sandali lamang, itong si Kimba na naman ang napamulagat ang mga mata nang akmang gugulong na sana ito para makalayo dahil hindi na niya kayang maiangat ang kanyang mga paa. Napagtanto nitong si Kimba na tinamaan siya ng pamakong usal at galing pa sa kanyang likuran ang may gawa. Mabilis nang umatake itong si Salmon galing sa kanyang likuran na siyang may gawa sa mga pamakong usal. Maagap naman na nakagawa ng mga usal na pangwasak ang batang sniper. Ngunit inabot pa rin ang kanyang kanang likod sa ginawang pagsaksak nitong si Salmon. Napagulong itong si Kimba at batid niyang malubha ang tama sa kanyang likod. Ngunit hindi iyon dahilan para mapanghinaan ng loob ang batang sniper. Agad itong nagpaputok punteriya ang umaatake na namang kalaban. Pagkatapos mabilis na nag-uusal ng mga sabulag na orasyon. Sa unahan naman, muling nagpapatuloy ang labanan nila ni Botyok at itong si Duroy. Ngayon, gamit ang mga pintuan na portala ng batang si Botyok, nagagawa niyang makalipat ng pwesto ng mabilisan habang ginagamit muna ng bata ang kanyang armas na tirador. Sa bilis ng mga ginagawang iyon ng batang si Botyok, kahit na nakayanan itong si Duroy na masundan itong si Botyok, tinatamaan pa rin siya sa kanyang dibdib. Agad na tumilapon itong si Duroy doon sa damuhan habang ramdam ang sakit ng kanyang tama sa kanyang dibdib. Kung wala lamang kalasag itong si Duroy, maaring mas malala pa ang kanyang natamong pinsala. Napamura ang batang espiya.
Kahit na nasusundan niya sa kanyang mga mata ang bawat kilos nitong si Botyok sa paglipat-lipat ng pwesto, tinatamaan pa rin siya nito. Malakas na ang kanyang mga karunungan, ngunit nadadali pa rin siya ng mga usal na linlang nitong si Botyok. Ilang sandali, kinagat nitong si Duroy ang kanyang daliri. Pagkatapos, dinura-dura niya ang dugo sa kanyang palibot at matapos iyon, nag-uusal na ito ng mga orasyon. May nakita na naman na mga portal itong si Duroy na malapit lamang sa kanya. Batid niyang sinusubukan nitong si Botyok na lumapit sa kanyang kinatatayuan. At tama nga siya dahil biglang sumulpot ang batang may bitbit na tirador at walang habas na agad siyang binira ng pagtirador. Ngunit hindi man lamang umilag itong si Duroy na labis na ikinagulat nitong si Botyok. Hindi nito inaasahan na sa mga pagkakataon na iyon, nahulaan na nitong si Duroy na mga linlang lamang ang lahat ng mga iyon at sa isang iglap, biglang nawala itong si Duroy sa kanyang kinatatayuan at ubod ng bilis na umaatake na ito ngayon kay Botyok na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago doon sa likod ng mga puno ng saging.